Hi guys! Welcome to my channel, Abeeautiful Journey. So, bago lang po ako sa pagva-vlog, let me introduce myself. My name is Abby. I'm 28 years old at naka-base po ako sa Toronto, Canada. So, I've been here since 2014, actually January 2014, and it's my fifth year now. So, I've been longing to vlog since before, pero hindi ko alam kung ano yung magandang topic na pwedeng pag-usapan dito. Kasi parang wala naman akong alam <laughs> talaga. So, ang hirap, ang hirap maggawa ng makeup video or whatsoever. Since beginner pa lang ako, hindi ko alam talaga kung anong magiging maganda na topic. Pero napaisip ako, since 5 years na ako dito, at medyo may alam na rin ako, medyo, syempre may experience din po ako, parang napaisip ako, why not gumawa ng vlog about sa experience ko living here in Canada. Napili ko po tong video na to kasi when I was back in the Philippines, parang based sa sarili ko at based sa mga kakilala ko din, ganyan, nurse po pala ako sa Pilipinas. So, bilang nurse, isa sa dahilan kung bakit po ako nag-nurse, nursing, nag-take ng nurse before is kasi gusto kong mag-abroad. Why? Kasi parating iniisip naman talaga, 'di ba, na dollar nga po yung kinikita dito sa Canada or sa Amerika, ganyan. So, yun yung unang-unang pumasok sa isip ko, kaya gusto ko mag-nursing. At isa pa, nasa pamilya rin po namin yung mga medical courses talaga yung kinukuha, ganyan. So, dahil meron po akong auntie, may tita ako dito sa Canada, naisip ko na why not magpakuha sa kanya at mag-take nga po ng nursing bilang gusto din naman po niya akong tulungan para pumunta dito. Nag-nursing ako, pero wala po akong ka-idea-idea kung ano nga ba ang buhay dito sa Canada or ano ba ang buhay away from home. So, kung tutuusin, parang ano lang siya, parang sumugal ako sa bagay na hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Kaya ito yung napili kong topic. Ang topic natin, <laughs> para sa hindi nagbasa kanina, is buhay sa Canada. Yung pros and cons, kumbaga. At kung ano nga po ba ang hinaharap ng mga baguhan dito sa Canada. So, naisip ko talaga tong idea na to na magandang, magandang i-share. Lalo na kasi alam ko meron at may kahit papanong mga tao sa Pilipinas na gusto din maranasan or mag-work sa abroad, ganyan, or gusto din pong makarating sa Canada, ganyan, bilang maganda nga pong bansa ito. Parati nating naririnig na bukod sa dollar ang kinikita dito, may winter dito, may snow, ganyan. Tapos parang parating sinasabi, marami nga pong opportunity ng trabaho dito. So, yun nga po. We are gonna be talking about the pros and cons. So, magsasabi po ako ng mga bagay na mga positive about dito at mga hindi lang po positive, pati po yung negative na side, sasabihin ko din po. So, first, gaya nga po ng nasabi ko kanina, dollar po ang kinikita dito sa Canada. So, sino nga bang hindi matutuwa kung dollar ang kikitain mo, right? Like tayo, ako, for example, parati ako nagko-convert, lalo na nung simula pa lang ako dito, parang iniisip ko parati, $1, magkano na ba ang $1 convert mo sa peso? So, alam mo yun, ang laki agad, diba? Ganyan. So, dito, per hour ang bayad. Ganyan. Mostly per hour talaga yung bayad. Kaya, kung tutuusin, mataas nga yung palitan, ganyan. So, yung parang minsan, yung sa isang araw mo, hindi ko naman sinasabing sa lahat, pero yung iba dito, yung isang araw nila, pagka kinonvert mo sa Philippine peso, parang minsan isang buwan na ng isang trabahador, isang ordinaryong trabahador sa Pilipinas. So, biruin nyo po yun. Isang araw lang pong kikitain dito yung isang buwan sa Pilipinas. Sa mga ibang workers po doon. Hindi ko naman nila lahat. Ganyan. Okay, so cons. Bilang dollar nga po ang kinikita namin dito, dollar din po syempre ang gagastusin namin. So, yun yung negative side. So, ang nakikita lang kasi natin parang yung positive niya, which is malaki yung palitan, so malaki yung pwede mong ipadala, or malaki yung pwede mong ipunin, ganyan. So, hindi po ganun yon. Hindi po natin nakita yung negative side niya, which is dollar din po ang pinambibili namin. So, ubos din po agad yung pera. <laughs> Yon. Nakadepende po kung sino yung gagastos, kung ano yung bibilhin mo, anong priority mo sa buhay mo, ganyan. So, nasa sa tao pa rin po yun. Pero sinasabi ko lang na ganun nga po siya. Pangalawa, sa trabaho. So, yun nga po. Nabanggit ko kanina na dito sa Canada, totoo po yun. Kung hindi lang, sa totoo lang po, dito sa Canada, madami po talagang trabaho. Madami pong trabaho at halos wala po talagang nagtatambay dito. Negative side, Ang negative side po dyan is, dapat po hindi po tayo mapili sa trabaho. Kasi hindi ko sinabing porket maraming trabaho is yung trabaho is ano na, yung parang, kumbaga yung profession mo is magagamit mo na din. Hindi po ganun yon. So, ang negative side niya is, magtatrabaho po tayo kung ano po yung mga availability, ganyan, mga hiring na jobs, ganyan. Halimbawa, sa McDonald's, yung magsaserve ka, mag-cashier ka all around, maglilinis, ganyan. Mga ganun po na trabaho. Pero parating alalahanin, per hour pa rin siya, which is dollar pa rin, ganyan. Yun nga lang, syempre, nasa sa tao kung gusto po ba nating magtrabaho ng ganun. Lalo na kung may natapos ka sa Pilipinas, ganyan, or ano, kasi po dito, back to zero po. Pagpunta mo dito, hindi yung parang dumating ka sa airport, ganyan, tapos ano ka na, doktor ka na agad, kung doktor ka sa Pilipinas, o kaya teacher ka, kasi teacher ka sa Pilipinas, o kaya nurse ka, kasi nurse ka sa Pilipinas, ganyan. So, hindi siya ganon. Yun yung negative side niya. Madaming trabaho sa positive, sa negative side niya is, hindi ka pwedeng mamili ng trabaho kung ano yung hiring, kung ano yung pwedeng pagkakitaan dyan, go lang ng go kasi dollar naman. So, nasa sa tao po kung paano nyo yung tatanggapin. Third, sa season. So, yun. Sa Pilipinas, meron tayong tag-ulan tsaka tag-araw lang. Dito, meron tayong apat na season. So, mararanasan mo lahat yon from winter to spring to summer and to fall. So, lahat yon mai-experience mo at syempre bilang baguhan ka, matutuwa ka at first, diba? Ganyan. So, actually, hindi, nakakatuwa naman talaga siya, lalong-lalo na kung, well, alam ko, tayong mga Pilipino, sobrang bilis nating mag-adapt. Mapa-season man yan, mapabuhay man yan, mapasitwasyon man yan ng buhay, or something. So, matutuwa rin talaga tayo dito sa maka-experience tayo ng snow. Pagkatapos ng snow, mga bulaklak naman na tumutubo pagka-spring. Tapos summer, here comes the sun, para na namang Pilipinas. Tapos autumn, nag-change yung mga color ng leaves. From red, yellow, green, purple, mga ganyan. So, ang ganda-gandang tignan. Yun yung positive side sa weather dito. Kasi may apat tayong season. Bad side, ang haba ng winter. <laughs> Minsan nag-i-start talaga siya ng November pa lang. As early as November, ganyan. Minsan yata no October pa, mag-i-snow na. Tapos minsan matatapos pa siya ng late. Like, nung first time ko dito, natapos siya ng April. Nakakaloka. Alam mo yun yung tipong halos inoccupy na niya yung buong taon.
<laughs> Nung una nakakatuwa kasi syempre first time mo sa snow, maganda yung snow, <laughs> puti, wow, alam mo yun, sobrang dreamy niya, ganyan, parang mapapakanta ka na lang, ganyan-ganyan, snowman. Well, honestly, ganun talaga nung una sa akin. Pero habang nagtatagal ka, parang nakakaburyong na rin makakita ng snow, alam mo yun? Yung parang, ano ba yan, wala nang mga dahon. Ang may dahon lang yung pine tree. All the rest ng mga halaman, tsaka mga puno, wala na, kalbo sila. Yan. So, matagal-tagal mo silang makikitang kalbo lang, wala nang kulay. Tas ang lamig-lamig pa, alam mo yun? Like dito, for example, sa Toronto, my coldest so far is minus 32. Imagine kung gaano kalamig yun. Alam mo yun? So, ang lamig niya. <laughs> Tapos, may snowstorm din. Well, sa akin, hindi naman pangit yung snowstorm. In fairness, sa lahat ng storm, ito yata yung pinakamagandang storm. <laughs> Kasi sobrang, wala lang, parang snow, snow, puro snow, snow, ganyan. Yun nga lang, may hangin din minsan, pero masaya yung snowstorm. Yung experience ko ha. Ganda. Kesa naman sa storm sa Pilipinas dati, kung kukumpare ko lang naman, kasi, di ba, ang lungkot pag minsan, pag may storm na, alam mo yun, ang lakas ng hangin, minsan yung bubong ng kapitbahay ninyo, naitangay na, alam mo yun. So, dito naman kahit papaano hindi ganun. So, kahit papaano, nakadepende ulit sa'yo kung paano yung pananaw mo doon. Kung okay ka lang ba doon, ganyan. So, well, nakaka-depress. Nakaka-depress kasi sobrang haba, diba? So, yun yung negative side ng season dito. Tapos, okay, next naman tayo sa race. Well, alam naman natin, hindi ko alam kung alam natin, <laughs> pero yun nga, multiracial sa Canada. Like, lahat yata ng race nandito. Mapa-Asian yan, mapa-itim, mapa kahit ano, like, buong ano yata, buong bansa sa Asia nandito, mga Japanese, Korean, ganyan, Chinese, lahat, pati sa mga taga-Europe, nandito din yung iba. Alam mo yun, halos wala na talagang mga native na Canadian or yung mga talagang purong Canadian kasi halos lahat dito is nag-start as immigrants. So, the good side there is that actually, anti-racist talaga sila dito, ganyan. Sa experience ko, yeah. Mostly talaga sa kanila is talagang hindi, ipagtatanggol ka pa talaga nila minsan pagka yung, syempre, hindi naman lahat talaga ng tao dito is may respeto sa isa't isa. Kasi yung iba, syempre, parang i-degrade ka pa din kasi, halimbawa, hindi ka magaling mag-English or hindi ka mukhang Canadian, mukha kang, bawa ako, Pilipino, ganyan, maliit, or pango yung ilong, mga ganyan. Alam mo yun, makikita nila at makikita, diba, na taga-ibang bansa ka.
Hindi ka, dayo ka talaga, ganyan. When in fact, sila rin naman talaga, dayo din. Alam mo yun, minsan, may mga taong ganun. So, i-degrade ka nila, ganyan. Pero, ang maganda dito, talagang hindi nila wini-welcome yung ganun. So, pag may nakarinig nun, meron at merong magtatanggol sa'yo. So, in fairness naman dito, yung bullying, ganyan, is parang no, no. Alam mo yun? So, I find it really positive. Sobrang encouraging, sobrang parang nakakataba ng puso na ganun yung mga tao. Yun nga, yung negative side niya is hindi lahat is ganun. Kasi meron at meron ka pa rin makikilala or makakasama sa bus or sa train na ganun yung attitude, yung hindi very welcoming sa mga immigrants na katulad ko, ganyan. Pero mostly naman talaga, Canadians are very welcoming. Sobrang mabait sila, tsaka sobrang, in fairness, sobrang i-welcome ka naman nila kahit na iba yung race mo or iba yung background mo, ganyan. Next natin is yung sa English. Well, positive siya kasi mostly dito sa Canada talaga, parang 99%, <laughs> hindi ko alam pero yun nga, ang gamit na salita dito is English. So, may French part, may French-speaking places like Quebec, for example, pero mostly, English pa rin. Tsaka makakaintindi at makakaintindi naman sila. So, negative side, I mean, yung positive yun, diba? Kasi sa ibang bansa, hindi katulad ito sa ibang bansa na kailangan matuto ka din ng ano nila, ng language nila, for example, which is, syempre, mahirap pagka ganun, diba? So, dito, medyo madali kasi at least English na agad yung salita, which is tayong mga Pilipino, magaling tayong mag-English, diba? Kahit sino sa atin marunong mag-English sa Pilipinas. So, madali tayong makaka-adapt sa ginagamit na salita dito. Okay, next is sa shopping. So, yung sa shopping, nabanggit ko siya dito as isa sa mga positive aspect kasi madaming sale. Alam mo yun, parating meron at merong mga sale na talagang kayang-kayang mag-shopping, ganyan. So, yung mga branded, mabibili mo ng mura kasi parating, parating sale, ganyan. Pag kinonvert mo sa Philippine peso, sobrang mura lang niya, alam mo yun. Tapos, original pa. Ganyan. So, yun yung pinakamaganda dito. Ang pangit lang doon is, syempre, kung dahil nga madaling, dahil nga mura, si ikaw naman, si bili, bili, bili. So, I think that's negative, diba? <laughs> So, dahil mura, ubos ang pera, parang ganun. So, yon. Next natin is credit card.
Credit card, yeah. Napili ko siya sa isa sa positive kasi sobrang, ang ibig ko sabihin dito is madaling mag-apply ng credit card. Minsan sila pa yung mag-aalok sa'yo ng credit card, ganyan. So, hindi ka na mahihirapang magbigay ng mga requirements, etc. Kasi sila mismo yung minsan, nag-grocery ka minsan, ganyan. Tapos sila, andyan, mag-o-offer sa'yo na ano, kailangan mo lang ibigay yung, magpakita ka lang ng parang ID mo, ganyan. Tapos, fill up ka lang ng form, sign, sign, bigay mo address mo and everything, sasend na nila yung credit card. So, may pang-shopping ka na ulit, may credit card ka na eh, ganyan. So, hindi siya katulad sa, well, back home yata maraming mga requirements, diba, etc. Hindi ko alam. Pero dito, yun nga, sobrang bilis niyang mag-apply. Sila yung mag-offer sa'yo. So, I find that positive, right? So, negative doon is matetempt kang umutang ng umutang ng umutang ng umutang hanggang sa baon ka na sa utang, te. Alam mo yun? <laughs> So, yun yung negative niya. For me. Yeah, at least. Next dito is tax. Yun. So, dito, ang positive for me, unahin natin yung positive sa tax na yan. Well, yung tax na binabayaran namin, makikita mo kung saan siya pumupunta. Like, for example, sa mga anak mo, ganyan. Free sila from elementary to high school. You don't need to pay big tuition fees, ganyan. So, hindi mo kailangang i-send yung anak mo sa private school na sobrang pagkamahal-mahal, ganyan. Kumbaga, afford ng kahit na sino ditong magpaaral ng maganda yung quality ng education, ganyan. Kasi libre naman siya. So, yun yung maganda sa tax. Tapos, yung mga playgrounds dito, mga parks, ang daming parks, like everywhere may park, ganyan. So, hindi kailangan ng ano, ng... So, yung mga bata, talagang may playground sila, may park, may mga swing, may slide, and everything. Ang ganda, ganyan. So, kahit anong season, madadala mo yung anak mo, yung chikiting mo, maglaro dun sa park, ganyan. So, I find it positive, right? Sa negative side is medyo mahal. Medyo malaki yung tax na binabayaran namin. Medyo malaki yung napupunta sa gobyerno. Yun. So, yun yung negative niya. Okay, so since nasa tax na rin lang tayo, isunod natin ang healthcare system. Yun, alam naman natin, hindi ko alam, nababasa nyo naman siguro din sa, pangalan nito, sa balita na tong Canada is, yung healthcare namin dito is free. Diba? Which is, sobrang, ang laking tulong. Kasi, basta meron ka lang nung ID namin, yung insurance, Nakalimutan ko, OHIP, yeah. Yung OHIP dito sa Ontario, OHIP yung tawag. So, kung meron ka lang nun, anytime na may nararamdaman ka, kaya may pera ka, kaya wala, you can go. At check upin ka ng doktor. Medyo mahaba-haba lang yung pila minsan, ganyan. Pero, yun nga, marami namang clinics dito. So, kahit wala nang fee, libre lahat yon. Libre yung x-ray, libre yung, madaming libre yung check-up mo mismo, yung kahit na ano sa hospital, wala kang babayaran pag na-hospital ka, free siya. Ultimo cesarean, te, kahit mag-anak ka ng 10, libre pa rin siya. So, yun, hindi mo kailangang mag-ipon ng parang pang-pa-cesarean mo, ganyan, ateng. Kahit ano pang operasyon yan, libre yan. So, yun. Negative side is, well, hindi lahat libre. <laughs> Mostly libre, yung mga talagang mahal naman talaga sa Pilipinas na like, for example, yung mga operasyon, which is sobrang mamahal nun for sure, kahit na mga public hospitals lang. Dito, wala kang babayaran na ganun. Pero hindi naman lahat libre. Like, dito sa dental, for example, hindi siya libre. You have to pay. Pero, kung meron ka namang full-time work, isa sa full-time benefit is minsan yung dental is free ka na kasi nag-work ka as full-time, ganyan dun sa company mo, for example. So, yun, nakaka-free ka din dun. Pero hindi sa lahat. So, yung mga iba na nagtatrabaho lang as part-time or walang ganung benefits yung company nila, they need to pay pag magpapabunot sila ng ipin, magpapabrace sila, ganyan, for example. Tsaka yung gamot. Hindi free ang gamot. So, kailangan mo magbayad sa gamot. Free na nga yung check-up, free na rin yung operasyon. So, pati ba naman yung gamot if free pa, diba? So, kanya-kanyang business na yan ng mga tao dito, yung pharmacy na yan. So, kailangan mo magbayad when it comes sa ganun. Pero, gaya nga ng sabi ko kanina, pag may maganda kang trabaho, pag full-time ka, isa yan sa minsan sa benefits nila. Yun, meron kang insurance na yun yung gagamitin mo. So, hindi mo kailangan magbayad ng kahit na ano. So, I think, overall, maganda pa rin siya, right? Kasi free, hindi mo kailangan magbayad. Kaya, yun yung gustong-gusto ko dito sa totoo lang eh. Kasi, isa sa dahilan feeling ko kung bakit ang haba ng mga buhay ng mga tao dito at umaabot talaga sila ng 100, 100, ganyan. Kasi nga, naaagapan yung mga sakit-sakit nila, et cetera. Bukod sa alam natin na mas healthy nga talaga. Healthy living sila rito. Like, mahilig sila sa mga leaves, mga salads, ganyan. Tapos ayaw nila ng taba, ganyan-ganyan. So, siguro may one time na gagawa din tayo ng topic about dyan. Pero sa ngayon, yun nga.
Anong next natin? Yun. Eto, mahalaga to. Yung opportunity na maging Canadian citizen. So, isa yun sa positive dito sa Canada talaga. Kasi, yun nga, magtatrabaho ka dito, magbabayad ka ng tax, may kapalit naman. Kahit papano, kasi pwede ka maging citizen later on, diba? So, meron silang certain standards kung kailan ka pwedeng mag-apply, certain days na na-spend mo dito as permanent resident, then you can become a Canadian citizen. So, I find it really positive kasi hindi naman lahat ng bansa nag-offer or madaling mag-apply as citizen, right? Yung sabi ko nga, napaka-welcoming talaga ng Canada kasi sobrang bait nila dito. Like, yun nga, talagang i-welcome ka nila as their own kahit na hindi ka naman from them originally. Positive siya para sa akin, lalong-lalo na kung mahilig ka din mag-travel. Kasi kung citizen ka dito, ang daming free visa. So, hindi mo na kailangan mag-apply ng visa papuntang Europe, for example, papuntang US, ganyan, tsaka kung ano-ano pang bansa dyan na pag sa passport natin sa Pinas, ang dami pang requirements, magbabayad ka pa, ganyan. Hindi ko naman sa minamaliit yung sa passport natin kasi pwede naman kaming mag-dual, which is yun nga din yung plano ko pag halimbawa. Kasi syempre, gusto ko din na meron pa rin ako Philippine passport, pero yun nga, pwede ka mag-dual. So, pwede din ako mag-apply as Canadian citizen. So, the bad side there maybe is mahal. <laughs> So, mahal mag-apply. Like, syempre dollar, ganyan. Ano naman siya, kumbaga, kaya naman. Pero, kung tutuusin, hindi siya ganun kamura. Mahal. Mahal din siya, pero affordable. Yun. So, hindi siya talaga bad side actually. Yun. Overall, yun lang yung sa tingin ko ngayon ang mai-share ko sa inyo. Comment down below kung meron akong mga nakaligtaan. Pero so far, I think yung mga importante atang i-share sa inyo is na-tackle ko na dun sa video. So, yun lang. I hope you like my video or my vlog about my life here in Canada or our life here in Canada. At sana nagustuhan nyo. Give it like kung nagustuhan nyo at subscribe na rin to my channel. Hoping na makagawa ako tuloy-tuloy ng mga vlogs at mabigyan ko kayo ng iba pang mga idea sa kung anik-anik. Let's see. So, thank you for watching.